So, welcome back to my channel, DAVESCut seven T V. Andito tayo sa mall. Ayan. Pauwi na kasi. So, hanap tayo ng makakain habang tayo nagbabiyahe pa uwi, no? Tapos para may mapaglibangan. Oo, ayan. Ito. Ayan, maingay yung mga Koreana dito. Ayan, dami turista dito, Koreana. Mga Korean. So, ito na lang siguro, no? Pwede na to. Dalawang, dalawang sugo. Sugo mix. Nalaglag pa. So, ayan. Pwede na to. Pagdating sa bahay, maubos na to. One hour ang biyahe mula dito sa mall hanggang sa bahay. So, kasya na to, kasya na to, guys. So, ayan, wala na siguro tayong ibang ma... Oan. Ibang bibilhin. Ito na lang. So, ayan, balik na tayo sa counter. Doon tayo, balik na tayo sa counter kasi ano, parang natatapos na yung pinapanso ko doon.
이게
So, annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Daming Korean kasi dito. So, anong sayo daw? Anong sayo? Oh, ito ang magandang Koreana. Ito. Yeah. So, malapit na tayo sa counter. Pasok na tayo dito. Pa-check natin. Bili tayo ng eggnog. Ayan. Guys, thank you for watching. DAVESCut seven T V. Bye.